Itong singkwentang ito.
Mm.
Huwag mo ako sisihin.
Mag, uh, pagka, ano ka sa akin, pan, pakandong, dapat bigyan mo ako ng swerte ngayong araw na ito.
Ay, sus, hindi pa ako tapos dito.
Mm.
Sino tao dyan C R?
Ni, kwa, best friend mo.
Ay, nakakakina.
Agkwa, madama uh, agkulay ti buhok ka dagkwa.
Bigay Ba't doon siya nagpupunta?
Agpagwapo.
Marites ngayon. Ay, parang hindi ko man nakita si Marites ba?
Sino Marites?
Si Marites namin. Yung Marites namin na hindi chismosa.
Jesus, maniwala ka dyan na hindi chismosa. Walang chismo, walang hindi tao, walang hindi chismosa na ngayon. Bihira na ang hindi chismosa.
Nag-C R sila.
Di ba, Miming? Mm, tignan mo tong pusa. Mm. Kahit hindi niya ako kilala, nag, mm, payamanin mo ako, bigyan mo ako ng yaman. Swerte tayo ngayong araw kasi wala akong trinabaho ngayong buong maghapon. Nag-back out ang client ko, kaya bigyan mo ako ngayon ng swerte. Ayan, mm. Mag-say hi ka dyan sa ano. Mag-say hi ka dyan sa sa vlog ko.
Tapos na yan. Tagal na eh.
Mag-say hi vlog ka. Say hi. Mm. Di ba? Mag-say hi vlog ka. Say hi vlog. Mm.
Gusto.